Humihina na umano ang puwersa ni Speaker Martin Romualdez ayon sa isang dating opisyal ng palasyo. Ayon pa sa kanya, isa sa mga dahilan ng pag-atras sa ilang mambabatas sa impeachment laban kay V P Sara Duterte ay ang nalalapit na twenty twenty-eight election. Si Virgil Parba magbabalita.
Isa sa mga tahasang tumanggi na suportahan ang kasalukuyang liderato ng Kamara ay si Cebu fifth District Representative at Deputy Speaker of the House, Duke Frasco. Ito ay matapos na kumalat ang manifesto para sa pagpapatibay ng liderato ni Romualdez bilang Speaker ng Kamara. Sa halip na pumirma, tumutol si Frasco. Anya, dismayado siya sa liderato ng Speaker na taliwas umano sa panawagan ng pagkakaisa. Ayon kay Frasco, hindi lang siya ang hindi kontento. Maging ang ilang kapwa niya kongresista at constituents ay hindi umano satisfied sa pamumuno ni Romualdez. Sa eksklusibong panayam ng S M N News, sinabi ni former Press Secretary Trixie Cruz Angeles na malinaw na senyales ito ng paghina ng puwersa ni Romualdez sa Kamara.
At yung paglabas ni Duke Frasco, nagiging, naging malinaw na wala nang solidity, wala nang ano, wala na yung, yung solid na following ni Martin Romualdez in the House. Mayroon na siyang mga ano, mga filibustero sa <laughs> twentieth Congress.
Dagdag pa ng dating opisyal, kahit muling mahalal si Romualdez bilang speaker sa susunod na kongreso, hindi na raw ito magiging madali.
Kahit manalo siya, mayroon at mayroon titindig diyan sa plenaryo na mag-object sa mga gusto nilang mangyari.
Samantala, sa isyu ng impeachment laban kay V P Sara Duterte, iginiit ng dating press secretary na nagiging taktikal ang mga mambabatas dahil sa nalalapit na halalan. Anya, ayaw makabangga ng ilang mambabatas si V P Sara dahil baka makaapekto ito sa kanilang political ambition sa twenty twenty-eight.
Lahat ng sa tingin nila ay ang forerunner ay si V P Inday, hindi nila i-risk na bumoto against her. Kasi pag ah, naging presidente yan, anim na taon sila mag-suffer. So kanila, one wrong move at baka malusaw lahat ng ambisyon for twenty twenty-eight.
Dagdag pa niya, kung sa twenty twenty-seven pa kikilos ang mga nais tumapat kay V P Sara, baka mahuli na ang lahat.
Sa twenty twenty-seven, masyadong significant pa ang following ni V P Inday. Pag sinagad nilang masyadong malapit sa eleksyon, baka kiss of death yan, marami sa kanila ang tatakbo.
Ito si Virgil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-ulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.